Yo, what's up mga boss? Magandang magandang gabi sa inyong lahat dyan. Ako nga pala si Jeff Cinco, isang entrepreneur at isa ring ama. At ngayong araw na to mga boss ay nandito tayo sa paaralan ng aking anak dahil ako, ako, ako ang magbabantay sa kanya. Pero dahil wala naman tayong ginagawa, nagdala tayo na itong mahiwagang notebook dahil magsusulat tayo ng ating mga bayarin at utang gastusin sa buwan-buwan. Naalala ko pa nung ang first day ng aking anak mga boss no ay hindi siya pumasok talaga. Talagang umiiyak siya, ayaw niyang pumasok sa loob ng paaralan dahil wala daw kami doon sa loob at talagang hindi siya pumayag na iwan namin. Iyak siya ng iyak hanggang sa sumigaw na siya. Nakakaawa talaga pero nakakatawa din kasi sabi niya baka iwan daw namin siya para din talagang tanga. Hindi, pero lang.
Lang sa
Dito ko ko sa pagawas kisa baba. Kat, kat.
Bye-bye.
Moton daw.
Lako na ka?
Dra sa baba, gawas moton daw. Hmm, bawo. At yun na nga ay hindi nagtagal dahil dalawang oras lang naman ang pasok niya ay lumabas na rin sila. Pero ngayong isang buwan na rin siya sa paaralan ay hindi na siya umiiyak. Naubos na yata ang mga luha sa kanyang mga mata. At dahil sa tanghali na alas dose na pala, uuwi na kami para makapag tanghalian dahil gutom-gutom na sila. Pagkatapos kong mananghalian ay nagdesisyon agad ako na ang motor na to ay aking paliguan. Matagal-tagal na rin mula nang hindi ito nakaligo. Siya nga pala, naalala ko pala yung bandang dito sa kanya. Dito, dito, dito sa kaliwa, pati yung sa kanan niya. Ito yung istorya niya. Ito yung sa kanan ay natumba ako dito sa amin. Nagasgas pati gilid, pati yung salamin, basag na rin. At ito naman yung isa dito sa bandang kaliwa niya ay kahapon nung umuwi ako sa amin ay nakabangga ako ng tangang motor, ay hindi, tangang driver pala. Kaya pati yung dito sa kaliwa ay pantay na sila, parehas gasgas kaliwa at kanan niya. At dahil nga ay nandito na rin ako nagliligo sa motor ko ay sumingit na rin ako nalabhan yung mga damit naming napakadami na, siguro mga dalawang planggana na siya. Pero ito yung nakakatawa, ito yung washing namin na para ring tanga. Ayaw niya pala mag-drain, kailangan niya palang hilain. Ayan oh, tingnan niyo. Oh, ayan, di ba? Nag-drain na. Kailangan pala yung hilain yung nylon dito dahil sira na ang drainage nito. Kaya ang sakit sa kamay ko, tingnan nyo, namumula na. Grabe talaga. Taghirap ang <laughs> panahon ngayon. Hala, hila, hila mo pa.
Pagkatapos ko nga pala maglaba ay didiretso ako ngayon sa bangko. Meron akong kailangan gawin doon. Mag-i-inquire ako at magtatanong kung pwede ba mag-withdraw kahit wala kang diniposit <laughs> kahit na piso. <laughs> Pagkatapos ko nga palang mag-withdraw mga boss ay dumiretso na ako sa salon namin at nag-set up na rin ako sa aking gagawin dahil magba-vlog ako ngayong araw na to para may makabuluhan naman ang ating araw. Meron tayong nagawang mabuti ngayon sa isang araw dito sa mundo. I- ikaw, ano bang nagawa mo sa araw na to? Tara, trabaho na tayo. Let's go!